Hello guys, magandang hapon guys. Ito kami guys, ay naka-prepare na kami ng panguwi ng Caloocan. Ah, pumasok kami dito sa isang compound guys at manghiram kami ng, ang tawag noon, ng panungkit po ng mangga. Nanghihingi po kami ng mangga doon guys sa kabilang bahay. Eh sabi naman ni Kuya, eh pwedeng manguha, kaso kailangan namin humiram ng panungkit guys kasi wala kaming ano magamit. Kaya punta kami dito sa ano, caretaker po nung aming tinitirhan ngayon. Manghiram kami nung pang ano, yung lunggot kung tawagin sa amin. Kaya manghiram kami guys. Ay, ito, lakad-lakad kami ng aking anak guys. Ayan.
Hi guys.
Mapuno po dito guys. Ayan. Meron nga po ditong puno ng sigarilyas guys. Oh, nakatumba guys. Ayan. Hello po. Manghiram sana kami din yung ano eh. Ano ba yung, yung pang panungkit ng mangga? Opo. Nanghingi kami daw no kay kuya.
May horse sila.
So ayan guys. Ah, uh, i-flex flex ko lang guys yung ano dito guys. Ayan sa kaila kuya guys. Ah, may sasakyan dito guys. Ayan. Kasamahan to ng vintage doon guys. Ayan. Ah, yan po yung first ah, Ford pala. Ford na Mustang guys. Ayan. Ford na Mustang guys. Ayan. Ah, okay pa yan guys. Kaso mga vintage yan guys. Lalo pa yung isa guys, oh. Ayan. Ayan guys, uh, Mercedes guys. Ah, one door yan. Flex ko lang yan guys. Ayan, dito manghiram kami kay kuya ng panungkit. Ah, maraming puno dito guys. And gusto nyo po yun guys yung pa, mga sinauna pang ano guys. Ayan. Pakita ko sa inyo guys yung kasamahan din to doon sa vintage car ng ano guys. Ah, siguro guys itong ipapakita ko sa inyo guys eh ano ito. Ayan. Baka hindi, matanda pa sa atin to guys. Ito siya guys oh. Ayan guys, yung kotse na yan guys. Ah, yung nandoon sa amin guys ay Plymouth yon. Ayan, iwan ko kung anong ano nito guys. Ayan siya guys oh. Ayan.
Oh guys.
Oh, halika na nak, halika na. Maganda pa yung loob niyan guys. Ayan. Tingnan mo yung exterior niya guys. Ayan, paki-flex ko lang sa inyo guys. Oh. Ayan siya guys oh. Oh. Kaso hindi natin alam kung anong ano yan guys, kaya ito na tayo. Ah, nag-ano lang kami guys, sumaga, nagba-vlog lang kami guys sa ano namin.
Wala yung isa, no? Parit lang.
Karit lang.
Parit lang ngayon, oh.
Hindi tayo makaano.
Tinago siguro niya yung panungkit.
Hindi kami makahiram ng panungkit guys.
Nandito yung kulang, yung ano lang, yung parit.
Karit, patingin. So guys, uh, manghiram kami.
Ah, meron tsaka yung...
Guys, kuha tayo ng ano guys.
I love you too.
Sige, agis mo.
Magbalat ako mamaya dun sa Island.
I love you
Ah!
too. Ano?
John, ano na?
Okay.
Yes. Mamaya. Ako mamaya. Yan, yan, malaki. Ayan o, tumpok ko.
Ito kami guys. Ayan guys.
Ayan o, ayan o, oh, yan.
Nang-harvest kami ng mangga ng kapitbahay guys.
Ano kaya, Mar? Videoan kita. Videoan kita.
Oh.
Ay, nakakamera pala. Kanina pa yan, Kuya Mar?
Hindi pa.
Ngayon pala.
Wala. Butas.
Hi guys, kuha tayong mangga.
Guys, kuha ng mangga guys. Ayan.
Guys!
Mangga for today.
Hello guys!
For today's video.
For today's video guys, kumuha kami ng mangga. Ningi kami kay kuya. Ayan. Ito pang salo namin guys. Kasi yung panungkit namin ay alanganin. Ay, ito na guys.
Hindi mo pinapakita mukha mo guys. And guys, hindi po pinapakita ni Ninang ang kanyang mukha. Kasi po maganda guys. Maganda sa mukha. <laughs> Ay po ang...
Okay.
Gavin!
Hi guys!
Kami yan guys. Ayan. Okay.
Idna, yung panungkit, Idna, yan oh. Baka makalimutan, Idna.
Oo.
Ano na ako?
Ito yung panungkit, lagyan na natin ng limang piraso. Sa uli. Ah.
Eh pa! Yan!
Sa'yo kay Kuya Jason.
Wala mo na, oh. Akin na yan, Pearl. Kainin natin.
Oo.
Kainin natin to.
Okay.
Oh, nasim.
Ate,
Ah, si Kuya Tata.
Wala na, umuwi na.
Galit na agad kay Tata, nakakuha lang, umuwi na. Oh.
Umuwi na.
Ano ba yung sa kanya lang yon? O papasalubong niya? Hindi, kakainin niya yan. Kita mo? Nandun na. Eh siya naman doon, naghirap na, manungkit. <laughs>
Oy, baby May.
Anak, kape na, kape.
Kumuha dito eh. Hindi siya
Ito! Mama, tingnan mo pa!
Sabi ka anak.
Mangga, oh, mangga.
Ayan oh.
Guys.
Mangga, guys.
Hi guys. Hi.
Sablay. Limas na. Makati pala yung ano ng mangga, no? Yun oh, ang galing oh.
Hi guys.
Ano ko?
Eh baka maano mo si ano, Kuya Mara.
Sige. Malalaman na lang yan eh. Isang pungit oh. Ayan guys, isang pungit guys. Okay na yan.
Dami!
Okay na to. May isang kilo na tayo mahigit eh.
Si Judith.
Anak, dito na anak. Baka manghingi sila kuya.
Mama!
Lagyan natin dito.
Yung akin. Ay, ang lagta. Ay!
Ha? Ay, lagyan mo sa ano?
Bango.
Ito kay Dison eh.
Tingnan ko din yan.
Hindi may bayad yan.
Abot, abot, abot. Ambot.
Isang libo sandaan.
Ayan.
Ay!
Ambot nemo.
Hi guys! Thanks for watching guys!